Hello mga kaibigan, ayan mga ka-vloggers, ayan. Andito ako ngayon sa puno ng pungapong. Ito pala yung pungapong, napakaganda oh. Ngayon ko lang nakita itong pungapong na ganito, parang ano ng ahas oh. Ayan, ang ganda ng pungapong. Ayan, ito pala yung nakakakain, para siyang
Ang laman nito parang paa ng elephant.
malaki. Tapos yung bulaklak nito, ang bulaklak nito ay naipost ko na yung parang violet ba yon na sobrang, oh, ang laki, sobrang baho pala nung ano, bulaklak.
Malaki.
Ako'y gandang-ganda pa naman doon sa bulaklak na yon. Yung pala'y napakabaho. Ayan, <laughs> pero ang ganda niya. Ito yung pungapong at nakakain itong pungapong. Ayan. Ayan, nakikita nyo. Dati, gandang-ganda ako nito. May nakita ako nito na nakalagay sa bahay at gandang-ganda doon sa pungapong. Yung pala'y nalaki pala ito. Ayan, may nakita ako at yung mura pa siya, napakaganda tignan. Maganda talaga ilagay sa bahay. Ayun, yung pala ito ang pungapong.
Hmm.
Ayan, ang bala ang katawan nito ay pwedeng lutuin, gagataan. Ayan. Pwede din ihawin.
Pati pala katawan. Hmm.
Iniihaw din yung iba, iniihaw. Ayan, napakasarap daw nito. Kaso lang, sobrang ubod ng kati. Ayan, kailangan marunong ka nitong maglinis. Ayan, yung pungapong.
Napag-alaman ko ito pala'y alternate ng rice sa ibang bansa, ang pungapong.
Maganda.
Lumalaki pala ng napakalaki yan.
Napakalaki. At napakataas, oh, mataas pa sa akin.
O, mataas pa sa atin, mataas.
Ayan.
Hindi, malaki na rin ang bu ano niyan, yung bunga, yung laman.
Oh, napakalaki. Siguro ang bunga nito malaki na. Ang bunga doon, ang abot pa doon sa ano, napaka, napakalaki, parang ano, parang ano ng elepante, yung paa.
Ah, yung itsura niya.
Napakalaki. Ayan, oh. Nandito ako sa kabukiran. Ayan, tingnan nyo ang nature. Napakaganda ng likha ng ating Panginoon. Ayan. Nakita nyo, napakasarap dito tumira. Kasi nasa bundok, nasa gubat, at fresh air. Ayan. Ayan, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.
God bless po sa lahat.